Trending ang pangalan ngayon ni Batang Quiapo star Ivana Alawi sa social media platform na X. Ito ay matapos maispatan ng netizens na nasa airport si Ivana Alawi kasama ang kanyang pamilya at ang nalilink sa kanyang alkalde na si Mayor Albee Benitez. Matatandaan na inuugnay ng netizens ang alkalde ng Bacolod kay Ivana Alawi. Anila ay merong relasyon ang dalawa sa kadahilanan na sinabi ni Ivana na meron siyang non-showbiz boyfriend. Mas umingay pa ang relasyon umano ng dalawa nang kumalat ang litrato ni na Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez na magkasama sa Japan. Dahil naman dito ay agad na pinabulaanan ng dalawa ang chismis sa kanila ng mga tao. Ayon kay Ivana ay hindi siya ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez. At nagkita lamang sila noon sa Bacolod dahil sa trabaho. Sinabi din ni Ivana na palakaibigan talaga ang alkalde, kaya naman naging magkaibigan silang dalawa. Ayon pa kay Ivana ay hindi si Mayor Albee ang tinutukoy niya na kanyang non-showbiz boyfriend. Bagkus ay isang respetadong businessman at hindi politiko ang kanyang nobyo. Samantala, sumasalungat naman ngayon ang ilang netizens sa naging pahayag na ito ni Ivana. Anila ay isa lamang pruweba ang litrato ni Ivana at Mayor Albee sa airport na may mas malalim na relasyon ang dalawa. Dagdag pa nila na kung magkaibigan lang ang dalawa, bakit ay tila close na close ang alkalde sa pamilya ni Ivana Alawi? Gayunpaman, only time will tell kung ano ba talaga ang relasyon sa isa't isa nina Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez. Dahil hindi naman maitatago ng dalawa habang buhay ang kanilang relasyon. Lalo na at kilala sila ng maraming tao.